Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko. <laughs> May jowa ka pala, anak? Oo naman, Nay. Sa ganda kong to. Ay, eto pala siya, Nay. Oh, kasama niya pala lolo niya. Ano lolo, Nay? Yan yung jowa ko. seventy-five years old na siya. Ha? Jowa mo yan? Eh, malapit na mamatay yan eh. <laughs> Grabe ka naman! Malakas pa ako! <coughs> Oh, ayan na! Inuubo na! Nay, ano ka ba? Sa akin mapupunta lahat ng pera niya. Ah, sige. So, yayaman na tayo. Oo, Nay. Yayaman na tayo. Ah, sige. Pinapayagan ko na kayo magpakasal ng anak ko. <gasps> Talaga? Salamat ah! Ah, ano nangyayari sa'yo, babe? <coughs> Mamamatay na ata ako, babe! Ha? Mamamatay? Di ko kaya mawala ka, babe! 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 <laughs> Bago ka mamatay, uh, bigay mo muna sa akin yung password ng bangko mo. Tapos, di ba sa akin nakapangalan yung lupa niyo, tsaka yung mga sasakyan? Pati lahat ng pera mo, di ba sa akin? Sabi na eh! Pera lang apoy mo sa akin! Ah, hindi, hindi. Joke lang yun, joke lang yun. Maghiwalay na tayo! Wala ka makuha sa akin! Gold digger! Ang bobo mo naman, anak! Gusto ko lang yumaman eh! <laughs> Naku, ang taas na naman ang kuryente natin. Sino ba kasing aircon na aircon dyan?
Si ate, buong araw nag-aircon.
Wow ah, kala mo di nakiki-aircon.
Anay, kailangan ko na daw po magbayad ng tuition para makapag-exam ako.
Ha? Bayarin na naman? Sige anak.
Nay, due date na pala ng internet natin. Baka maputulan tayo.
Oh, isa pa yan. Naku, sabay-sabay na. Oh, wala na naman pala naman to ref natin. Naku, kailangan na natin mag-grocery. Nay, nagpadala na daw si tatay. Ay, buti naman. Umulan pa, patay! Paano kaya pupunta sa remittance center nito? Ano ka ba, Nay? Nagpadala si tatay via GCash at may bonus credits pa. Wow, high-tech na pala, anak. Eh, paano yung mga bills natin? Pwede din yan sa GCash, Nay. Ayan, kaka-cellphone mo yan. Ay, mali. Kaka-GCash mo yan. Kaya magpadala na sa GCash dahil diretso sa GCash wallet mo ang remittances abroad. Hindi ka nalalabas ng bahay dahil hassle-free at twenty-four seven tong available. At wala tong transfer fee sa mga verified users.
Just open your GCash app and go to your GCash wallet. Itap nyo lang yung cash in at go to Global Banks and Partners. Hanapin mo lang kung saan remittance partner siya nagpadala. I-enter mo lang yung mga kailangan na details at makukuha mo na agad yung pera, o di ba?
Grabe anak, ang bilis na pala ngayon. O di ba, Nay? Kaya mo, i-GCash mo! Iba na talaga ngayon, no? Nung panahon namin, ang layo pa na pinupuntahan namin para makapagpadala. Hulaan ko, Nay, tumatawid pa kayo ng bundok at ilog, no? Grabe, ang pangit ko pala dati nung bata ako. Sino itong tumatawag? Hello?
Scarlett, wag na wag kang papasok bukas sa school, ha?
Ha? Bakit? Sino ka ba?
Basta, sundin mo na lang ako, please.
Ano yun? Ang weird. Oh, anak, hindi ka pumasok? Ah, opo, Nay. Masakit po yung pakiramdam ko eh. Ah, pagaling ka, anak, ha?
Anak, yung school mo, nasusunog. Nasusunog, Nay?
Totoo nga yung sinasabi ng caller kanina.
Grabe. Buti na lang, anak, hindi ka pumasok sa school ngayon. Sino na naman ito tumatawag na to? Hello? Sino to?
Scarlett, wag na wag kang matutulog ngayong gabi, ha?
Ikaw na naman? Paano mo nalalaman yung mga yan, ha?
Scarlett, please, hindi mo na...
Oh, anak, matutulog na ako, ha? Ikaw din, huwag ka na magpuyat. Ah, sige po, Nay. Tatapusin ko lang po itong pinapanood ko.
Kung hindi ako matutulog, ano naman gagawin ko buong gabi? Matutulog na lang ako. Baka niloloko lang ako ng caller na yun.
Nay! Nay! Gising, Nay! Ano nangyari, anak? Binabangungot ka, Nay! Buti gising ka pa at nagising mo ako.
Sino ba talaga yung caller na yun?
Sino ka ba talaga, ha? Bakit alam mo lahat ng mga masasamang mangyayari?
Gusto mo ba talaga ako makilala, Scarlett?
Oo, dahil hindi ako matatahimik!
Magkita tayo malapit sa puno ng mangga.
Hello? May tao ba dyan? Hi, Scarlett. Ah! Ah! Ah, ikaw ba yung caller? Gusto mo ba talagang makita kung sino ako? Oo. Ako ikaw, Scarlett. Galing ako sa future. Ikaw ako? Kailangan kong ayusin yung mga nangyaring masama. Ma- paano? Paano nangyari yun? Basta, Scarlett, ayusin mo yung mga desisyon mo sa buhay, ha? Sige na, baka mahuli pa ako ng mga humahabol sa akin. Ah, sandali! Sino humahabol sa'yo? Ang isang fifty percent po ay mapupunta sa isa niyang anak. Ano? Ah, ah, baka yan yung isa naming anak na nawala. Oo, sa amin na lang yan. Ako! Ako ang isa pang anak ni Ramon. Oh, akala ko ba nawawala yung isang anak ni Ramon? Ah, attorney naman, huwag kang maniwala dyan. May sakit kasi sa utak yan. Wala akong sakit, attorney. Maniwala ka, please. Kailangan ko pa ng sapat na ebidensya para maniwala ako sa'yo. Sige na, babalik na lang ako. Ito na ba yung bagong bahay ng anak ko? Ikaw, babae ka? Sinubukan mo pang agawin sa amin ang kayamanan ng tatay mo? Ang sama niyo, tita! Gusto niyo kunin lahat! Well, hindi naman maniniwala sa'yo si attorney dahil wala kang ebidensya. <laughs> Ah, tao po, attorney po ito. Nandiyan si attorney. Halika dito. Ayan, ikukulong muna kita dito sa bodega hanggat hindi ko pa nakukuha mga kayamanan. Ah, yes, attorney. Hawak ko na ang one hundred percent ng kayamanan ni Ramon. Nandito na ang titulo, papeles at cheque ng mga kayamanan niya. Ay! Salamat, attorney, ha?
Scarlett, hindi ko na alam kung ano nangyayari sa nanay ko. Pero huwag ka mag-alala. Ako bahala sa'yo. Kailangan na matigil tong pinagagawa ni nanay.
Ah, tao po. Sino ka? Ako po yung nanay ni Scarlett, yung anak din ni Ramon. Ah, uh, totoo ba to? Pinagsasabi mong babae ka? Kami lang ang pamilya ni Ramon. Attorney, huwag ka magpaniwala dyan. Peke yan. Hindi to peke. Pwede mo ipacheck to sa attorney. Kaya ilabas mo na siya.
Kinulong po ni nanay si Scarlett sa bodega.
Ha? Anak?
Okay, class. Palakpakan natin si Samantha dahil siya ang top one sa klase. <laughs> Thank you, guys. Mag-aral din kasi kayo na maayos. Paano nangyari yun? Nag-review naman ako buong gabi ah. Tama naman lahat ng sinagot ko sa exam. Oh, Scarlett, bawi ka na lang ha. Ikaw ang pinaka-lowest. Talaga ba, Samantha? Alam naman nating dalawa kung sino talaga yung top one at hindi ikaw yun. Ilusyonada ka talaga kahit kailan. Loser! Ang dali-dali lang ng exam. Di niyo pa nakuha?
Ano bang ginawa mo, Samantha? Bakit perfect ka?
Stock knowledge! Diyos ko, wala ba kayo nun?
Kailangan ko malaman kung anong ginawa mo, Samantha. Magre-rewind ako. Humanda ka sa akin.
Nakapag-rewind ako! Ikaw pala ang top one, Scarlett. Tignan ko na lang kung sino magiging top one after neto. Ha? Bawal yun ah.
Okay, class. Start na tayo.
Class, magle-lesson na tayo ah. Ah, ma'am, bago mo ituloy yan, may kailangan ka malaman. Ah, ano yan, Scarlett? Pinagpalit po ni Samantha yung grades namin sa laptop niyo, ma'am. Kaya hindi dapat siya yung top one, kundi ako. Ganyan ka na ba kadesperada, Scarlett? Naiingit ka sa akin, no? Kasi ako yung top one. Ako ba ang desperada, Samantha? O baka ikaw? Kitang-kita dito sa phone na ginalaw mo ang laptop ni ma'am. Ikaw pala ang top one, Scarlett. Tignan ko na lang kung sino magiging top one after neto. Samantha? Bakit mo ginawa yun? Alam mo bang major offense yun, ha? Sumama ka sa akin. Ipapatawag ang mga magulang mo. Ah, ma'am! Paano nagawa ni Scarlett yun? Alam ko walang tao nun. Paano siya nakakuha ng video? Scarlett, paano mo nagawa yun? Ha? Ang alin? Ah, nakita kita kanina. May hawak kang relo. Tapos, bigla ka na lang nawala. Nakita mo yun, Cheska? Huwag kang maingay, ha? Dahil ang relo na to may sumpa. Ano bang meron dyan sa relo mo? Dahil galing to sa...
Okay, class. Oh, Cheska. Buti pumasok ka pa. Ang dami mo na miss na quiz. Bagsak ka na sa akin. Nagbakasyon ako. Na-stress kasi ako sa'yo. Ang dami mo kasi pinapagawa. Aba, bakit? Hindi lang naman ikaw yung pinapagawan ko. Lahat kayo. Ano ka dito, prinsesa? Oo. Sa bahay namin, ako ang prinsesa. Kaya kayong lahat, sumunod kayo sa akin. Pumunta ka sa guidance office! Hindi po, ate. You go to the principal's office. Tandaan mo, kami ang nagpapasahod sa'yo, di ba?
Hala, ano nangyari kay ma'am? Hala si ma'am! Ang ganda-ganda ko na, naghanap ka pa ng iba.
Hala, heartbroken ata si Cheska.
Deserve feeling main character kasi. <laughs> Tumatawa ka? Masaya kayo, ha? Kapag heartbroken ako, bawal magmasaya! Eh ano naman kung heartbroken ka? Paki namin. Oh, come on, Samantha. Hindi mo pa naman na-experience ang magka-jowa. Kasi walang nagkakagusto sa mukhang yan. <laughs> Hi! Ako pala si Scarlett. Bago lang ako dito. Oh, pake ko. Tsaka tanggal mo nga yung makeup mo. Dapat ako lang yung maganda dito sa school. Sino ka ba para utusan ako? Feeling main character? Kadiri? Anong sabi mo? Mag-sorry ka sa akin! Sorry! Not sorry. Tsaka mo ko angasin kapag may ibubuga ka na. Hmm. Nakahanap din ng katapat si Cheska.
Walang yatong babaeng to. Ako ang main character dito sa school.
Bye!
Humanda ka sa akin.
Okay, class! Welcome back! Oh, ba't parang di kayo masaya? Paano kami magiging masaya, ma'am? Eh, sampung activities yung gagawin namin. Alam nyo, puro kayo reklamo. Konti pa nga lang yan eh. By the way, may bago tayong gagawin. Sabihin niyo sa akin kung ano yung New Year's resolution niyo. Mag-umpisa tayo kay Kyle. Ah, ako po, ma'am? Sige, ako. Ako ba si Kyle? Ang New Year's resolution ko ay mas gagalingan ko pa sa school. Very good. Okay, next, Scarlett. Ah, ang New Year's resolution ko ay ang magka-jowa. Last year ko pa wini-wish kaso hanggang ngayon wala pa rin akong jowa. Lu, paano ka magkakajowa? Eh, lahat na lumalapit na lalaki sa'yo, nire-reject mo. Kala mo, ang ganda-ganda niya. Eh, kung ikaw magiging jowa ko, wag na lang. Mamatay na lang ako. Oh, tama na yan. Samantha, ikaw na. Ang New Year's resolution ko ay wala. Dahil sobrang perfect ko, no? Feeling naman neto. Ako kaya yung pinakamabait at pinakamaganda dito, no? Ang pinakamasamang ugali. Anong sabi mo? Totoo naman eh. Dapat ang New Year's resolution mo, ang maligo ka. Puro ka make-up, ang asim-asim mo naman. Ganon? Ang New Year's resolution mo dapat ay ang mag-toothbrush ka. Dahil ang baho ng hininga mo, lahat ng crush mo, nata-turn off sa'yo. Kumpara naman sa'yo, be. Itsurang pa lang, nata-turn off na sila. Walang hiya ka. Humanda ka sa akin pagkatapos nito. Ang New Year's resolution ko ay ang ibagsak kayong dalawa!